Ayan guys, papasok tayo sa kwarto, sa room ng aking anak. Ayan, so ito yung kanyang door. Ayan, medyo madilim. Ayan, buksan natin. Ayan, papasok tayo. Wala siya guys, wala siya. Ayaw niya na pumapasok kami. Ayan, iniwan niya. Ayan, iniwan niya ang kanyang kwarto na ganito. Ayan. So, ito yung kanyang kwarto. Dito lang siya natutulog. Ayan, ito yung kanyang kama. Ayan. Ganito lang. So, ayan. Ito ang kanyang kwarto. So, ito nanggagaling yung ilaw. Ayan. Ito. Paikutan natin. Ayan. Ayan. So, eto. Meron siyang ano dito. Meron siyang sinulat-sulat dito. Ayan. Ayan. Don't give up. Keep going. Keep up the good work. Keep fighting for your dreams. Ayan. So, yan ang mga sabi niya. So, kung makikita ninyo, may mga ilaw siya. Ayan. May mga pailaw-ilaw siya. Nakapatay kasi yung ilaw eh. Ito lang ang ano. Ayan. So, meron siyang ilaw dyan. Pailaw. Ito. Yun na yung labas eh. Ayan. May mga pailaw siya. Ayan. Wala siya eh. Iniwan niya. Meron siyang whiteboard. Ito, whiteboard yan guys. Whiteboard. Ayan. So, ito siya. Meron siyang cabinet. Ayan. Para sa mga books. Ayan, cabinet niya. Sindi natin ang ilaw. Kita ba? Madilim din, no? Ayan. So, ayan. May cabinet siya. Patayin natin. Ayaw niya ng ano, ayan. So, eto. Eto nga siya. Ayan. So, ayan.
Ganito, ganito ang gusto niya, guys. Ayan, ganito lang ang gusto niya. May mga pailaw siya. Ayan. May ilaw-ilaw lang ang gusto niya, guys. So, ganyan lang. Hmm. Ito, meron siyang lalagyan ng mga damit dito. Ayan. Sampayan niya. Ito yung mga basa ng mga damit. May table siya dito. May table. Study area niya. Yan. Ayan, study area niya. Ayan, study area niya. Tapos, ito naman, nakasara lang kasi. Ito yung kanyang cabinet, guys. Cabin, cabinet niya yan. At, ayan. So, ganyan. Hmm. O, diba? Ito ang kanyang room. Ayan. Maliit lang yung kanyang tape, kama. Yan yung kanyang kama. Hindi pa siya nakano yung kumot niya, oh. So, ayan. Ganda rin tingnan. Diba? Oh. So, ito ang room ng aking anak. Ng aking Unico Hijo. Ayan. Pag nakapatay, ganyan siya. Ang gusto niya is mailaw lang, guys. Mailaw ang gusto niya. Ayan. Wala siya, kaya binidyo ko. Ayan. Wala kasi siya. Ayan. Lumabas. Ewan ko ba, magsiswimming yata. Hindi ko namalayan eh. Gumaga, ano kasi, gumagawa kasi ako ng grading sheet eh. Ng mga grades ng mga estudyante. Kaya hindi ko namalayan na lumabas. So, eto, ayan, ang kanyang room ng aking Unico Hijo.